Pagbati sa'yo? Ngayon, may mahalaga tayong pag-uusapan. Ito yung bagay na madalas parang napupunta sa huli. Paano masisigurong may magpapatuloy sa mga nasimulan natin? Parang mas ganado pa tayong magtayo ng bago, di ba? Kaysa, alam mo yon, mag-alaga nung magmamana nito. Hawak natin ngayon yung ilang material na galing sa'yo at tumutok nga ito mismo sa hamon na to. Gagamitin natin yung mga karanasan, lalo na mula sa unang iglesia sa Aklat ng mga Gawa, para makita natin paano ba nila to ginawa. Ang tawag nga rito ng ilan ng isang tahimik na krisis. Ramdam ng maraming leader yung bigat, kailangan na ng susunod, pero madalas parang kulang sa sistema. Nakakaintriga nga yung tanong eh. Paano kung yung pinakamalaking potensyal pala para sa kinabukasan eh nasa mga taong hindi pa natin masyadong napapansin o nabibigyan ng puwang? Kaya ang misyon natin ngayon sa paghimay na ito ay subukang halungkatin mula dyan sa mga material mo, yung mga aral sa Biblia, saka yung mga praktikal na paraan. Para mas mahusay nating makilala at mahubog yung susunod na henerasyon ng mga leader. Sige, simulan na natin to. Unahin natin tong tahimik na krisis. Sabi sa sources, maraming leader, aminado sila, kailangan na ng kapalit o katuwang, pero parang lahat ng energy napupunta sa ngayon sa current operations. Ang resulta, ayun, madalas walang malinaw na proseso para sa pag-identify, pag-develop ng future leaders. Ibang-iba daw sa Gawa 14:23, di ba? Doon, sina Pablo at Bernabe, talagang nagtatalaga sila ng elders sa bawat iglesia.
Oo, eksakto. At yun yung tinatawag na Acts mandate sa mga material. Hindi lang basta pagtatayo ng, alam mo na, kongregasyon o pagdami ng miyembro. Ang pinaparami talaga nila, yung mismong leadership DNA. Hindi yun aksidente, sinadya yun. At pinangunahan ng espiritu kasama yung buong komunidad. Malaking kaibahan yan sa madalas nating makita ngayon. Kasi ngayon, ang focus parang mas sa pagpapatakbo ng maayos na programa pero tila may pag-aatubili sa tunay na pagbibigay kapangyarihan. Sa pagpaparami talaga ng liderato. Ang goal kasi noon, based sa sources, hindi lang maglagay ng tao sa posisyon eh, kundi pakawalan sila para dumami yung misyon. Parang nawala yata yung DNA na yon sa maraming lugar ngayon.
May magandang imahe diyan sa material yung binhi at lupa. Pamilyar yan, diba? Sa mga talinghaga ni Jesus sa Marcos 4, saka sa sulat ni Pablo sa unang Korinto 3. Ang punto dito, parang yung mga leader, sila yung binhi. Dala nila yung vision, yung doctrine, yung apostolic DNA na sinasabi mo. Pero sila rin dapat yung tagapahasik. Aktibo dapat sila sa pagpapadala, sa pagtatanim ng mga bagong leader, ng mga bagong komunidad. Ang laki ng pinagkaiba nito sa maintenance model.
Oo. Yung maintenance model, mas karaniwang daw sa kanluran. Focus lang sa pag-aalaga nung kung anong meron na.
Versus doon sa multiplication focus nung unang iglesia. At dito pumapasok yung teolohiya ng pagpapadala laban sa paghawak. Sending versus holding. May panganib kasi, sabi sa sources, kapag ang leader nagiging parang hoarder.
Ah, yung iniipon niya yung magagaling. Dahil takot na baka humina yung grupo pag may umalis.
Yun nga, bale takot na baka magkulang. Eh direktang salungat yon sa utos na magpadala at magparami. Yung pagpapadala, ayon sa 1 Corinto 3.7, pagpapakita yun ng tiwala na ang Diyos ang nagpapalago, hindi tayo. So kapag nagpapadala tayo, pinapatunayan natin na ang existence natin hindi lang para sa sarili nating grupo, kundi para sa mas malawak na gawain. Parang tinatanong tayo eh, ang ministry ba natin isang ark na nagsasalba paloob o isang launchpad na nagtutulak palabas?
May iba pang larawan dyan eh, tulad nun relay race. Hindi lang basta abot ng baton, kundi pagpasa ng buhay na apoy ng kakayahan. O yung gubat, laban sa parke. Yung parke, kontrolado, maayos, pero hanggang dun lang. Yung gubat, medyo magulo, pero kusang kumakalat, nagpaparami. Sabi ang unang iglesia daw, mas parang gubat. Interesting isipin yun, no? So, kung ganun kaimportante ang pagpaparami ng leader, ang malaking tanong ngayon, paano ba nila nakikita or nadedetect yung mga potensyal na leader na to noon? Yung Gawa Kabanata 6, nagbibigay ng clue, di ba? Nung kailangan nila ng tutulong sa practical na gawain, ano ang hinanap nila? Hindi experience sa logistics agad eh.
Tama. Ang sabi, mga lalaking may mabuting reputasyon.
Oo. Tapos, puno ng espiritu at karunungan. Iba yung priority sa screening nila, ano?
Dito na nga pumapasok yung konsepto ng pagtingin tulad ng Diyos. Base sa Samuel 16.7, hindi sa panlabas tumitingin ang Diyos, kundi sa puso. Ang tinitingnan niya, yung kanyang presensya, yung kanyang gawa sa buhay ng isang tao. Sabi rin sa Lucas 16:10, yung katapatan sa maliliit na bagay ngayon, yun ang basehan para sa mas malalaki bukas. Kaya, ang hinahanap nating ebidensya, hindi lang yung galing, yung performance, kundi yung presence, yung nakikitang bunga ng espiritu, yung nahuhubog na karakter, yung katapatan sa responsibilidad ngayon, gaano man kaliit.
Malaking hamon to, lalo sa kultura nating results-oriented.
Okay, sige. Gawin natin mas practical. Ano yung mga palatandaan na pwede nating obserbahan based dyan sa sources? Una, syempre, character. Nakikita ba yung bunga ng Espiritu, Galatia 5, di ba? Partikular na binabanggit yung kababaang loob saka katatagan. Pangalawa, yung mga kaloob. May diin dun sa tinatawag na apostolic gifts. Ano ba yung exactly? Ah? Medyo ganyan?
Okay, ayon sa pagkakagamit dun sa sources, itong apostolic gifts, ito yung mga kaloob na critical para sa pagpapalawak ng misyon. Kasama dito yung kakayahang mag-pioneer, yung magbukas ng bagong gawain, magaling bumuo ng network, ng ugnayan sa pagitan ng mga grupo, saka epektibong naipapahayag yung vision para makahikayat ng iba. Basically, mga kaloob para sa paglabas at pagpaparami, hindi lang pangloob.
Okay, gets ko. So, character, tapos mga kaloob na pang-expansion, tapos may isang tanong na talagang tumatak sa akin eh. Ang pinaparami ba ng taong ito ay mga leader din o puro tagasunod lang? Kasi yung tunay na multiplication daw, nangyayari lang kapag yung napuproduce mong leader, eh kaya ring mag-produce ng iba pang leader. Hindi lang followers. Importante yun, no?
Oo, napaka-importante. At idagdag pa natin dyan yung kahalagahan ng pagiging subok sa mga pagsubok. Madalas kasi sa gitna ng hirap, dun lumilitaw yung tunay na tibay. Integridad. Isa pa, kailangan malinaw ang paninindigan sa doktrina at may kakayahang ituro ito. Tapos, yung kakayahang mag-exercise ng spiritual authority nang hindi nagiging dominante o mapang-abuso. Kaya nga may diin sa mahabang obserbasyon kesa maikling audition. Kailangan makita yung consistency over time at para hindi lang tayo umasa sa sarili nating assessment, maganda yung konsepto ng reputation triangulation.
Triangulation, paano yun?
Bale, kumukuha ka ng feedback mula sa iba't ibang sektor na nakakakilala sa kanya, mga kasama niya, mga pinaglilingkuran niya, kahit mga tagalabas, para mas buo yung picture.
Okay, so malinaw na yung pagkilatis sa binhi. Pero binibigyan diin din sa mga binasa natin na kasing halaga nito yung paghahanda ng lupa, yung mismong komunidad. Ano ba ang itsura ng isang komunidad na handa na nakatuon sa pagpaparami ng leader? Hindi lang basta naghihintay, ano?
Sug na lupa, ayon sa sources, may kultura ng pagpapadala. Culture of sending. Ibig sabihin, pag may umalis na mahusay na leader para magsimula ng bago, hindi yung tinitignan bilang kawalan, kundi tagumpay, karangalan pa nga.
Mayroon ding mga apprenticeship ecosystem, hindi lang one-on-one mentoring, kundi isang buong sistema kung saan maraming pagkakataon para matuto, masubok yung mga potensyal na leader sa iba't ibang paraan. At mahalaga rin yung networked accountability. Yung mga leader nananagot hindi lang sa isang tao sa taas, kundi sa isang grupo ng kapwa leader para may balance.
At para mangyari yan, kailangan ng mga struktura, di ba? Binanggit yung pagkakaroon ng malinaw na leadership pipeline. May mga stages pa nga. Discover.
Oo, discover, paghanap ng potensyal. Tapos discern, pagkilates. Develop, paghubog. Deploy, pagtatalaga at pagpapadala. At saka document para matuto tayo for the next cycle.
Ang linaw pala, mahalaga rin daw yung pagpartner ng mentors, pagbigay ng fail-safe frameworks, parang mga pilot project. Pwedeng sumubok at magkamali ng di masyadong malaki ang risk.
Tama! Para hindi takot sumubok yung mga baguhan, saka yung mga pampublikong ritual ng pagtatalaga, para ipakita yung suporta ng komunidad.
Parang ang intentional ng lahat, ano? Hindi basta nangyayari lang, kailangan planado.
Talagang intentional. Hindi ito pwede sa bahala na system. Kailangan ng disenyo.
Ngayon, puntahan natin yung mga listahan. Yung kwalifikasyon sa 1 Timoteo 3 at Tito 1. Mukhang mabigat to eh. Paano natin sisimplahan? Pwede nating pangkatin siguro. Una, yung ethos o character. Yung bang walang kapintasan, mapagtimpi, kagalang-galang, mapagpatuloy, hindi sakim, kayang mamahala ng sariling pamilya. Grabe yung emphasis dito.
Oo, halos lahat yun eh.
Tapos, pangalawa, yung techne and praxis o subok na kakayahan. Kasama dito yung may kakayahang magturo, saka yung track record sa pamamahala ng sambahayan. At pangatlo, yung ecclesial discernment o pagkilala ng komunidad. Dapat may mabuting patotoo mula sa loob at labas. Pero alam mo, ang nakakagulat talaga dito, yung laki ng porsyento ng listahan na tungkol sa karakter kumpara sa skills.
Tama ka dyan. At kaya siguro may kasunod agad na babala si Pablo sa 1 Timoteo 5:22. Huwag mong ipatong na madalian ang iyong mga kamay kanino man.
Oo nga, bakit hindi dapat madalian? Ano yung risk?
Kasi ang panahon, yun ang nagsisiwalat ng tunay na kulay ng karakter. Sa paglipas ng panahon, dun mo makikita kung yung doktrinang sinasabi, pinanghawakan ba talaga. Lalo na kapag may pressure.
At ang panahon din ang nagpapatibay ng tiwala ng community sa isang leader. Kaya, kailangan talaga ng prosesong hindi minadali. May seryosong pagsusuri, may tunay na apprenticeship paggabay, at marahil may probationary period pa nga bago yung full commissioning.
Hindi pwedeng i-shortcut kung ganon.
Hindi talaga. Masyadong malaki yung risk eh. Para sa tao, para sa community, para sa misyon.
May isang practical na suhestyon pa na nabanggit eh, yung pagkakaroon ng kasunduan sa pagtatalaga o commissioning covenant, parang formal na kasulatan.
Oo, parang ganun. Nililinaw doon yung expectations sa magkakabilang panig. Ano yung saklaw ng misyon, anong doktrina yung pinagkakasunduan, paano yung accountability, anong suporta ang ibibigay nung nagpadala, paano yung evaluation.
Maganda yan para maiwasan yung dalawang dulo, no? Yung parang inabandonado na lang yung pinadala o yung sobrang namang kontrolado.
Tama, nagbibigay ng clarity at mutual responsibility, mahalaga yun.
Siyempre, walang perpektong proseso, kahit gaano kaganda ang plano. Ano yung mga karaniwang bitag o panganib na binabanggit sa mga material, yung dapat bantayan kapag ginagawa ito?
Isa na yung nabanggit na natin, pag-iimbot, yung leadership hoarding. Ugat daw niyan ay takot, scarcity mindset. Isa pa, yung pagpopromote based lang sa galing, sa function, pero kulang sa formation ng character. Ito raw yung madalas na sanhi ng burnout o moral failure o minsan abusive leadership pa.
Nakakatakot yon.
Meron ding panganib sa pagbibigay ng titulo o posisyon ng walang sapat na pagsubok, walang pagkilala ng komunidad. Tapos, nandyan din yung peligro ng personality cults, yung focus na sa leader imbes na sa misyon. At syempre, yung cultural imperialism, yung pagpipilit ng sarili nating modelo sa ibang kultura, walang sensitivity sa konteksto nila.
At sa panig naman ng mga kinoconsider na leader, ano yung mga red flag? Yung dapat magpatigil sa atin at teka muna, pag-isipan natin to.
Ilan sa mga binanggit, yung consistent na pagtanggi na magpasakop sa accountability o sa isang network ng kapwa leader. Ayaw magpa-guide. Pangalawa, yung pattern ng mga ethical lapses o paulit-ulit na nasisirang relasyon, hindi natututo sa pagkakamali. Pangatlo, yung paglihis sa mga foundational na doktrina, lalo na kung sarado sa pagtutuwid, ayaw makinig. Dito ulit papasok kung bakit critical yung masusing proseso ng pagkilatis at pagsubok, na may mga safeguards tulad ng background checks, malinaw na conflict resolution process, yung probationary periods.
Hindi ito para maging judgmental, kundi para protektahan ang lahat, ano?
Oo, para protektahan ang komunidad at ang misyon mismo.
Okay, ang dami nating nahimay. Grabe.
Subukan nating ibuod, ano ba yung pinakaugat ng lahat ng ito para sa iyo na sumusubaybay? Ang malaking aral mula sa mga source na ito ay itong pagkilala at pagtatalaga ng leader, hindi lang to basta HR function, hindi admin task. Ito ay isang malalim na espiritual na gawain.
Tama.
Kailangan dito ng pananaw na tulad ng sa Diyos, nakatuon sa puso, sa karakter, sa katapatan. Kailangan ng sadyang paglilinang, hindi instant. Parang apprenticeship talaga, na may kasamang pagkilala ng komunidad. At higit sa lahat, kailangan ng commitment sa pagpaparami, hindi lang sa pag-maintain. Balik tayo doon sa imahe ng orchard o taniman. Hindi sapat na may isang malaking puno ka lang. Ang goal ay maparami yung mga punong namumunga rin.
At mahalagang ikonekta ito sa iyo mismo. Ikaw na nakikinig, kahit hindi ka nasa full-time ministry o mataas na posisyon, paano ito nag-a-apply sa'yo? Pagnilayan mo. Sa iyong sariling sphere of influence, sa trabaho mo, sa pamilya, sa barkada, sa komunidad mo, sino yung mga taong nakikitaan mo ng potensyal? Sino yung mga binibigyan mo ng pagkakataon? Ginagabayan mo o pinagkakatiwalaan ng responsibilidad? Yung mga prinsipyong napag-usapan natin tungkol sa pagkilatis ng karakter, pag-mentor, pagbibigay kapangyarihan, pagtutok sa pagpaparami. Universal yan eh.
Lahat tayo may bahagi pala.
Oo, lahat tayo may bahagi sa paghubog ng mga susunod sa atin. Hindi lang to para sa mga leader na may titulo.
At iiwan namin sa iyo ang isang tanong na talagang mapaghamon mula sa isa sa mga source. Ang tanong ay ganito: ano kaya ang itsura ng ating mga komunidad o organisasyon kung ang pangunahing sukatan natin ng tagumpay, yung KPI natin, ay hindi na lang gaano karami ang dumadalo o gaano kalaki ang budget, kundi gaano karaming leader ang ating nahubog at naipadala? Anong uri ng bunga ang mas pinagtutuunan mo ng pansin o ng mga grupong kinabibilangan mo? Ito ba ay isang bagay na para lang sa ngayon o isang bagay na idinisenyo para magpatuloy at magbunga pa sa mga darating na henerasyon? Isang bagay na sulit pagnilayan habang tinatapos natin ang ating paghimay ngayon.